Ikami gadan mga kuan ginsugo nga ni an, ni G M.
Ha, hain man anak-anak.
Maaram. Gipa kanila kami kinaw di Mano Hari.
Ah, mga hoy dot di pwede. Ah, kalagi hiya.
So guys, ah, nandito kami ngayon sa Kahagnaan. Kahagnaan. So ngayon mga kabader, kasama ko si Balong, si Batoy. Tapos si Ramano Hari, nandito sa Nasa huli.
Nasa huli.
Anak-anakan ni Mano Hari, mga ngasawa, manginginyo po ba? Manginginyo po. Ngayon, nauna kami. May plano ko mga kabader, pupunta na, mauna kami sa bahay, tapos ipra-prank namin yung nanay ng ah, babae. Sasabihin namin, pasensya na po nay. Yung, yung si G M, yung anak-anakan ni Mano Hari, tumakbo, pumunta sa Manila, hindi makakapunta dito. <laughs> Ayun, andito na sila, andito na. Tabi, tabi. Isang team kami mga kabader, isang team. Tabi, tabi. Liga na.
May checkpoint?
Oh, may checkpoint, may checkpoint. May plano ako.
Ano yun?
Mauna kami sa bahay nila, kami ni Rabalong.
Tapos?
Ipraprang namin yung nanay niya. Sasabihin namin, si Jim hindi makakapunta dito, tumakbo pumuntang Manila. Pwede?
Oo.
Mga ten minutes, tigang yan ha. Sunod na lang mo.
Okay.
Okay, okay, okay. Sige, let's go! <laughs> Kaya balay. Ah, uh, ito, abus ato, to. Ngamayayam. Ah, amo nga ini. Dara bay. Waray ba ini ayam? Bye-bye. Amin yung balay din yan, kan Jim, di ka karokan eh.
Oo.
Kay kami gimpakan ni Mano Hari. Adi man nagtako po di balong. Kay hikuan ko ni Jim, di rin makakani.
Ay, kay wala din hi ko hiton.
Ha?
Nanay. Kaya ta Ah, tahag na.
Hingit hingit nanay niya bata.
Ay, pata, ipa, ato nga.
Wala, di rin ka pwede amot kay istorya na lang, ha? Di rin madayin yan yung lalaki. Pwede man ikaw baga magkuhan na lang.
Kiton nga ho maaram kung ano ito tira pinag-istoryahan.
Agi daw, ano?
Kaya tumatira halupot nagka sarabot.
Okay, di rin na nato na dumalalanad ka, adto na sakay na.
Pa Manila.
Oo.
Kira nga duha.
Adik maramang babae, basta G, mama, adto sumakayan bus.
Ang
Gipupugan ka na mo na, di rin ambot sa tayo liwat, baga. Awada na.
Oh. Oh, tapos malakat kinharayo.
Oo, amo lagi maguri ito. Ako nga ni noon nanay.
Yaw, nala.
Nadir pag-asawa ka na di ako di madadayon. Oo.
Ada na Grace.
Ba, mahadlo ka na siguro magbuhi. Ano?
Diri naton sidngon nga diri kita mag-aasawa kay natural ra itong hitawo.
Oo. Oho. Kung gugmaon mo gud nimo ano?
Ada nagba-vlog na oho.
Oo, oo.
Uy, asawa ha.
Oo.
Amo lagi.
Oo, oo, diri kay
Kaya ano man masisirito yan ang palita mo, nga dinalaganan niya.
Pare kiton maya ano basta kaya ada man nana kuan nanay nito niyahaw.
Hala. Kailangan na nato ni istorya ng nanay ini kung ano. Nanay, gawas na ka na na.
Ah, kami gadan mga kuan ginsugo nga an parintian ni G M. Eh di rin mga kaabot nga ni. Kay lumakat, di maaram ko na anong natabo.
Ay, ay, manan.
Nagpa-Manila hiya, kanina ipupugan namon, siguro nga ayo pug. Kay nakaluto na pagudira. Ano man din nato dito niya na mahihim o ma imo nga opay nga paagi.
Hay, hay, mananak-anak.
Maaram. Gimpakan nila kami kinaw di Mano Hari.
Mahadlok kani.
Ah, mga hoy ito di pwede. Ah, kalagi uhiya.
Ah, mga ani ka di daw. Irestoryaon tani mo. Kaya di man hira.
Ba, ay,
Ah, di kompleto hira. Ah, di di dali. Prank ni ato video.
kay,
Wow!
kung dito na.
Ay, mana ko ay sorry, sorry, sorry. Dili ka.
Sorry na, sorry.
Sorry na, sorry. Dito ko pa rin sa kakadalaw. May ka.
It iyo may edad, it iya may edad.
Ako may panagdalo. Ah, wala Hoy, sulod na kamo kani matatakdol kami dili.
Wow!
Baa, baa, baa.
Balid balid balid. Sorry, balik. Sorry, balik. Gin ayos na mo ini pagganhi para gis baga surprise la. Ha? Adi may litson, kumpleto tanan, pagkaon tanan, tapos dire la kay pagkaon tamdara.
Ada,
It amon pagtinuod, pagkanhi, paghigugmat imo anak ni G M.
Wow!
pasensya na kamo itang balay ngayon, ha?
Okay, oo. Sige, sulod na kita mga ngaon na.
Waray problema.
Oh.
Waray, waray problema. Papress lang.
Payag.
Okay, sige. Sorry na ba?
Papress lang.
Sorry na, prank lang to, prank, prank, prank nanay.
Oo.
Nanay, ano din masisiring mga bagong inasawan?
Kay, mag-upay na
Sana
Sana.
lahira.
magtuloy-tuloy ang ira pagsasama.
Wala daw, prank lang to, prank lang, prank lang, prank.
Dere ra mag-iinaway, ha?
Ah, di na, di na, di na.
Sige, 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 adi na raw.
Dere ra mag-iinaway.
Di rin maglilinurong.
G M Budoy, kanina, matatagdulag didi. Dali na ka, Budoy, kanina.
Hey,
Iro, yayaw. Nanay.
Diretso.
Sayaw na kita, Nay. Da, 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 da.
Dire diretso la.
Budoy! Oy, Budoy, Budoy. Kabaro pag-amin kanim nanay. Hain ka na, Budoy, dali na. Dali, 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 ipakita. Kay tatong pagkani, diri ni kay mga vlog-vlog la. Ipakita nga seryoso ka. Dali. Inay, hain ka na. Dali, dali, dali. Ha? Kumalagyo, ada.
Nahadlok.
Nadlok.
Oo, kumalagyo.
Matatakdol kita din ni Buddy. <laughs>
Abta na kini niya inang kami kaya Marlon ni Balong.
Oh, yeah.
Pag-alo sa house kita.
Amen.
Yun. Ay, sulod na ka mga di.
Ah, ngaw na, ngaw.
So, okay na la. Okay na.
Wala na problema.
Okay na kita, ha? Okay na kita ba, ya?
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. <laughs> Peace be with me. <laughs> Okay na. Nasulbar na mga kabader. Nakita ko. Oh.
Solve na, solve.
<laughs> Lolo, kanina Lolo.
Sige, yan na.
Ka <laughs>
Ano?